SSS vs USP. Mga bagong pagbabago mula DEC 2.25. Lahat ng senior citizens, mahalagang update. Narinig mo na ba ang mga balitang kumakalat tungkol sa SSS at USP? Totoo ba ang bagong rules? Mas lalaki ba ang matatanggap na benepisyo? Or mas mahigpit na ang proseso? Simula December 2025, may malalaking pagbabago na direktang tatama sa lahat ng senior citizens at baka isa ka na doon. Pero teka, bago ka kabahan o umasa, kailangan mong malaman ang malinaw na pagkakaiba ng SSS at USP. Sino ba ang sakop nila? Paano nag-iiba ang computation? At bakit sobrang mahalaga ng update na ito? Kasi kung hindi mo ito naiintindihan, posible kang mawala ng benepisyo, mabawasan ang monthly na natatanggap mo, o kaya madelay ang claims na inaasahan mo. Sa video na to, ibibigay ko ang pinakasimpleng paliwanag sa mga pagbabagong paparating. Kung paano nito maaapektuhan ang pensyon mo at ano ang dapat mong gawin ngayon pa lang para hindi ka mahuli or mawalan. At oh, may mga bagong rule na pabor sa'yo, pero meron din na dapat bantayan. Kung ikaw ay senior citizen, may magulang na senior o gusto mo lang siguraduhin na protektado ang future mo, huwag mong palalagpasin ang unang minuto ng video na to. Kaya bago tayo magsimula, i-like mo muna ang video na to para mas marami pang seniors ang makarinig ng important update na ito. Kaya ngayong alam mo na kung gaano kahalaga ang mga pagbabagong ito, simulan na natin agad ang pinakamahalagang tanong. Ano ba talaga ang nagbabago simula December 2025 at bakit napakaraming senior citizens ang nalilito, kinakabahan at nagtatanong kung apektado ba sila at bakit nabiglaan ang usapan tungkol sa SSS at USP? Marami ka sigurong naririnig sa radyo, sa TV, sa social media. May nagsasabing lalaki daw ang pensyon, may nagsasabing lilipat daw ang sistema, may nagsasabing tatanggalin ang ilang benepisyo. Pero alin ba dito ang totoo? Kaya sa video na ito, uupo tayo figuratively at pag-uusapan natin ng malinaw, diretsahan at walang paligoy-ligoy. Pero bago ang pinakamalalim na analysis, isipin mo muna ito. Kung ikaw ay umabot ng 65 o pit, hindi ba ang pinakagusto mo ay klaro, predictable at secured na monthly pension? Yung alam mong may darating, alam mong accurate ang computation, at alam mong hindi ka biglang mawawalan dahil may bagong rule na hindi mo alam. Kaya nga sobrang importante ng update na to kasi hindi lang ito simpleng dagdag o bawas. Ito ay tungkol sa kung paano titingnan ng gobyerno ang future ng pension system at kasama ka doon. Ngayon, balikan muna natin saglit ang basics. Marami kasing nalilito kung ano ba talaga ang SSS at ano ang USP. Ang SSS, matagal na nating kakilala ang sistema ng social insurance para sa mga empleyado sa pribadong sektor, mga self-employed, OFWs and voluntary members.
Kung ikaw ay naghulog buwan-buwan or kahit minsan irregular pero tuloy-tuloy na bumalik, malamang ay SSS member ka. Dito nanggagaling ang pensyon kapag nag-retire ka. Disability benefit kung ikaw ay nagkasakit or na-accident at mga loan programs tulad ng salary loan. Ito ang kilala at stable system na lagi nating inuuna. Pero ano naman ang USP? Dito madalas nagsisimula ang kalituhan. Ang Universal Senior Pension ay bagong sistema na unti-unting ipinapatupad sa ilang lugar at inaasahang magiging fully active sa mas maraming rehiyon pagsapit ng Disyembre 2025. Yang USP ay hindi kapalit ng SSS. Hindi daw din ito replacement program, so ito ay dagdag. Isang programang magbibigay ng minimum support sa lahat ng seniors kahit pa wala silang hulog sa SSS, GSIS, or kahit anong pension system. Parang safety net kumbaga, para sa mga seniors na walang trabaho na ngayon, walang pensyon or kulang ang natatanggap, sinisiguro ng USP na hindi sila maiiwan. Ngayon, bakit ito suddenly malaking usapan at bakit parang nagiging issue na kailangan malaman ng lahat? Dahil may major policy shift na ipatutupad ngayong Disyembre 2, 25 kung saan magkakaroon ng malinaw na pagkakaiba ng coverage, eligibility at penalties sa SSS at USP. Hindi ibig sabihin may mawawala, pero ibig sabihin kung hindi mo alam ang update, posible kang magkamali sa pagpili kung saan ka dapat mag-apply, kung ano ang dapat mong ayusin sa records mo at kung paano mo dapat i-manage ang contributions mo. Isipin mo ito. Kung naghulog ka sa SSS ng 20 taon tapos hindi mo pala na-update ang records mo, maaaring ma-delay ang application mo sa retirement benefit. Pero kung sa USP ka naman naasa, tandaan mo, hindi ito salary-based benefit. Hindi ito computed gaya ng SSS. Ito ay fixed amount. Kaya kung ikaw ay may matagal ng SSS membership, mas advantage pa rin ito sa'yo. Kaya sobrang mahalaga na alam mo ng malinaw ang pagkakaiba bago dumating ang Disyembre 225. Ngayon, pag-usapan natin ang pinaka-pinakamalaking pagbabago, ang Harmonization Rule. Ito ho ang bagong patakaran kung saan titiyakin ng gobyerno na hindi mag-overlap ang mga benepisyo ng SSS at USP. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng umasa sa dalawang full pension systems ng sabay kung sakaling ikaw ay qualified sa isa at hindi naman dapat sa kabila. Pero ang maganda dito, hindi naman tinatanggal ang karapat mo. Ang nangyayari lang ay binibigyan ng priority ang system kung saan ka tunay na miyembro at kung saan naghulog ka talaga. Kaya kung ikaw ay SSS member na may kumpletong contributions, hindi maaapektuhan ang pensyon mo sa SSS.
Ang USP naman ay magiging support system lamang para sa mga seniors na walang natatanggap mula sa kahit anong pension system. Pero bakit lumulutang ang issue na may matatanggal daw na benepisyo? Ito ay dahil may ilang social media posts na nagsabing wala nang matatanggap ang seniors kung may SSS sila. Mali ito. Hindi nawawala ang SSS. Hindi rin makukuha ng USP ang lugar ng SSS. Ang totoo, mas nililinaw lang ng December 2025 changes kung paano mapapanatag ang sustainability ng dalawang sistema. Kumbaga, inaayos lang at ine-enhance ang boundaries para mas tumagal ang pondo at mas dumami ang makikinabang. May mga tanong din na lumabas. Pwede ba raw na ang isang senior ay tumanggap ng USP kahit may maliit na SSS pension? Ayon sa draft guidelines, posible pero may income threshold. Kapag ang natatanggap mo mula sa SSS ay mababa sa minimum support rate, maaring may adjustment mula sa USP pero hindi magiging doble or sobra-sobra. Ang ideya ay pantay-pantay at patas. Ang mga seniors na walang kinikita o walang pensyon ay dapat mabigyan ng priority. Ngayon, gusto kong kausapin ka ng diretsahan. Kung ikaw ay senior citizen or may magulang na senior, kailangan mo talagang intindihin kung paano dapat maghanda para sa Disyembre 2, 25. Hindi ito simpleng pagbabago na parang update lang sa app. Si Wala Siya Phone made a direct impact sa monthly budget ng pamilya mo. Kung may tatay ka or nanay na umaasa sa pensyon, kailangan nilang malaman kung paano maayos ang paperwork nila, kung may dapat ba silang i-update at kung eligible ba sila sa dalawang sistema. Kaya ngayon, dadaanan natin ng malinaw ang ilan sa pinakamahalagang sitwasyon na kadalasan tinatanong ng mga viewers. Una, paano kung may kulang akong contribution sa SSS? Ito ang isang bagay na hindi dapat palampasin. Kung kulang ka ng ilang buwan or ilang taon, huwag mong pabayaan dahil pagdating ng Disyembre 2, 25, mas higpit ang validation ng eligibility. Hindi ibig sabihin mas mahigpit ang proseso sa pag-claim pero mas malinaw ang mga rule. Para mas diretsyong sagot, o pwede ka pa ring maghulog bago sumapit ang cut-off. At kung hindi mo alam kung paano, tutulungan man namin sa video na ito or sa susunod na content. Pero ang point dito, huwag mong hayaang umabot ka ng December 2025 na hindi updated ang SS contributions mo. Pangalawa, paano kung hindi ako makasupplemental support sa USP? Tandaan mo, ang USP ay hindi tulad ng SSS, kaya hindi ito hulog-based, kaya kahit hindi ka nagbayad, meron ka pa ring chance na ma-qualify basta pumasa ka sa age requirement at income assessment. Pero muli, may rules na i-implement. Mga may stable pensions mula sa SSS, GSIS or PVAO ay hindi unahin sa USP, kaya kung may SSS ka na sapat, walang problema. Hindi ka naman mawawalan. May sistema ka na. Ang USP ay para sa mga wala.
Ngayon, bago tayo lumalim sa technical aspects, gusto kong bigyan ka ng totoong halimbawa. Halimbawa, isang lolo na si Mang Dadado, 6 na taong gulang. Nagtrabaho siya dati sa construction pero hindi regular ang hulog. Minsan one year tuloy-tuloy, minsan wala. Ngayon, approaching December 2020, kulang siya ng 3 taon para maabot ang minimum requirement. Ano ang dapat niyang gawin? Simple, maghulog pa rin habang may panahon. Hindi kailangan sabay-sabay, hindi kailangang mabigla, pero kailangan niyang kumilos dahil once na maayos niya yon, fix na ang pensyon niya habang buhay. Samantala, may isa pang example. Si Lola Mercy, 72 taong gulang. Wala siyang hulog sa kahit anong pension system. Wala siyang SSS. Wala siyang GSIS. Wala siyang natatanggap buwan-buwan. Para sa kanya, super beneficial ang USP dahil ito ang sistema na magbibigay sa kanya ng minimum monthly allowance para matulungan siya sa pagkain, gamot at utilities. Kaya ngayong Disyembre 2025, ang mga tulad ni Lola Mercy ay magiging priority, and ito ang reason kung bakit napakaraming seniors ang nakafocus ngayon sa USP. Pero ngayon, ito ang tanong: paano kung pareho akong covered sa SSS at USP? Doon papasok ang eligibility harmonization. Hindi ka mawawalan ng benefits, pero hindi ka rin magiging doble bonus ng wala sa lugar. Ang magiging role ng USP sa'yo ay supplemental kung sakaling mababa ang natatanggap mo sa SSS. Pero kung sapat na ang SSS pension mo, hindi ka na kailangan pang i-register as beneficiary sa USP dahil may coverage ka na. Hindi ibig sabihin pinabayaan ka. Ang ibig sabihin, may ibang seniors na mas priority kaysa sa'yo dahil wala talaga silang natatanggap. Ngayon, gusto kong bigyan ka ng reminder: pagbabagong ito ay hindi para maging pabigat sa seniors. Ang idea dito ay fairness at sustainability. Kasi kung ang pension system ay hindi maayos ang boundaries, pwedeng maubos ang pondo or ma-delay ang benefits. Kaya importante ang klaro, updated at organized na system. At kung iniisip mo naman kung gaano kalaki ang potential pension hike, may mga proposal na nagpapakita ng adjustment sa SSS-based pension, pero hindi pa yan final. Yang final guidelines ay ia-announce malapit bago ang Disyembre 2025. Kaya kung gusto mong updated ka palagi, dapat nakasubscribe ka, patuloy kang nanonood, at hindi mo nami-miss ang mga ganitong importanteng videos dahil dito mo malalaman ng una kung totoo ba ang mga balita na kumakalat.
Habang dumadaloy ang video, mararamdaman mo talaga na itong December 2025 update ay hindi simpleng administrative change lang. Ito ay malaking kaganapan sa buhay ng bawat senior citizen, lalo na kung umaasa ka sa pensyon para sa pang-araw-araw mong pangangailangan. Kaya habang hindi pa huli, dapat alam mo kung ano ang dapat mong gawin at ano ang hindi mo dapat kaligtaan. At kung nagtataka ka kung ano ang pinaka-core purpose ng video na to, simple lang: para hindi ka maguluhan, hindi ka malinlang ng fake news at hindi ka mawala sa mahalagang updates tungkol sa SSS at USP. Sa panahon ngayon, napakaraming mali-maling impormasyon online. Maraming clickbait, may mga nagpo-post ng takot, panic o walang basihan. Kaya dito sa channel na to, ang layunin ko ay diretsyong paliwanag. Walang exaggeration, walang pananakot, kundi totoo, verified at malinaw na impormasyon. At habang tuloy-tuloy ang pagbabago sa policies, gusto kong ipaalala na hindi ka nag-iisa. Nandito ako, araw-araw nagre-research, nag-a-update at naglalabas ng content para sigurado kang hindi ka mahuhuli, hindi ka mawawala sa impormasyon, hindi ka maiiwan at pati na rin mga voluntary members na gustong masiguro ang pensyon nila pagdating ng tamang panahon. Samantalang ang USP naman, isang mas bagong sistema na unti-unting ipinapasok para magbigay ng mas modernong approach sa social protection. Hindi man gaanong kilala ng karamihan ngayon, pero pagdating ng Disyembre 2, 25, marami sa mga rules nito ang magsisimulang mangyari in real life. Hindi na lang siya memo, hindi na lang siya announcement, kundi actual na implementing guidelines. Kaya ngayon, gusto kong ilahad sa'yo ang pinaka-esensya ng mga pagbabagong to, hindi para lituhin ka kundi para bigyan ka ng power. Oo, power. Kasi pag may alam ka, hindi ka madaling ma-pressured ng fake news, hindi ka madaling mataranta, at hindi ka basta-basta mapapa-"Ay, bawas na pala pensyon ko." Kasi bago pa man yan mangyari, alam mo na kung ano ang dapat mong ayusin. Ano dito papasok ang pinaka-crucial na bahagi, ang simpleng katotohanan na hindi lahat ng senior citizens ay pare-pareho ng magiging epekto ng bagong rules. May mga seniors na mas malaki ang natatanggap. May iba naman na mapapansin na mas regulated ang proseso. May ilan din na baka kailangan ng additional documents para magtuloy-tuloy ang monthly pension nila. At ang dahilan nito ay dahil pinapa-align na ng gobyerno ang dalawang system, SSS at USP, para maiwasan ang overlap, double claims, or para maging mas malinaw kung sino ang sakop ng alin. Siguro ang unang tanong mo ay, eh paano kung matagal na akong pensioner? Apektado pa rin ba ako? At ang sagot, oo at hindi. Depende sa kategorya mo. Kung ikaw ay matagal nang retirado at aktibong tumatanggap ng SSS pension ng walang issue, ang mga pagbabago ay hindi basta-basta babawasan ang natatanggap mo. Hindi yan automatic na aalisin, pero may posibilidad na ang reporting requirements, identity verification at annual confirmation ay maging mas mahigpit.
Ibig sabihin, kung dati kahit hindi ka mag-ake, parang hindi naman agad naaapektuhan ang release ng pension mo. Ngayon ay mas magiging strict sila. Isang simpleng hindi ka nakapag-report ay pwedeng magdulot ng delay. Kaya importante na mula December 2025, siguraduhin mong updated ang records mo. Ngayon, ang mas malaking tanong ay kung ako ay nasa USP, ano ang epekto? Ito ang part na maraming hindi alam. Ang USP, dahil mas bago, ay may system na mas digital, mas heavy sa data verification at mas may layers pagdating sa proving eligibility. Kaya kung ikaw ay senior citizen na umaasa sa USP benefits, mas kailangan mong bantayan ang notifications, emails, or text alerts na darating. Hindi pwedeng magpabaya kasi kapag may hinihing update at hindi ka nakapag-submit, posibleng ma-hold ang monthly na inaasahan mo. At alam nating lahat, hindi biro ang isang buwan na walang natanggap kung umaasa ka rito para sa gamot, pagkain at pang-araw-araw na gastusin. Pero alam mo, habang mas lumalalim tayo sa usapan, mas napagtatanto ko kung gaano kahalaga na meron kang clear picture. Kasi kadalasan, ang mga seniors ay nalilito, hindi dahil mahirap ang system, kundi dahil ang dami-daming nagkakalat na maling impormasyon. May nagsasabing mawawala daw ang SSS, hindi totoo. May nagsasabing ipapasok daw lahat sa USP, hindi rin ganun kasimple. May nagsasabing mandatory na lipat. Mul hindi yan accurate. Ang totoo, may alignment, may integration ng ilang proseso pero hindi ibig sabihin na isang system na lang ang matitira. Kaya gusto kong bigyan ka ng malinaw na mindset kung saan ka naka-enroll ngayon, SSS man or USP. Doon ka pa rin. Hindi ka biglang ililipat, walang biglaang pagkuha ng pensyon, wala ring kailangan mong piliin agad kung SSS or USP kasi magkaibang system sila na may kanya-kanyang base ng members. Pero bakit ba mayas sa title? Kasi simula December 2025, mapapansin mong magkaiba talaga ang magiging epekto ng reforms sa senior citizens, iya't dito nagkakaroon ng comparison. Halimbawa sa SSS, ang pag-adjust sa minimum pension ay mas nakafocus sa long-term fund sustainability. Siya ay balance ng affordability at fairness. Samantalang sa USP, ang goal ay universal coverage. Meaning, kahit hindi formal worker, basta pasok sa criteria, may proteksyon. Dahil dito, mas maraming Pilipino ang maaabot. Ngayon baka napapaisip ka eh, kung ganon, hindi ba mas maganda ang USP? Hindi rin ganon kasimple. May mga advantage ang USP para sa mga hindi formally employed. Pero para sa mga matagal naghulog sa SSS, natural lang na mas malaki at mas stable ang benefits sa SSS dahil lifetime mong hinulugan yan. Kaya hindi ito labanan ng alin ang mas maganda, kundi alin ang mas akma sa'yo bilang senior. Ngunit may isang malaking epekto ng pagbabago na hindi masyadong napag-uusapan: ang transition rules.
Neto ang mga patakaran para sa mga taong papasok na sa age of retirement simula December 2025 onwards. And ito sa totoo lang ang pinaka-critical kasi ito ang magtatakda kung paano kakalkulahin ang pensyon mo kung ikaw ay nasa borderline generation. Yung papasok pa lang sa retirement years habang nagbabago ang guidelines? Imagine mo na ganito, buong buhay mong hinulugan ng SSS, then biglang papasok ang alignment rules. Kung hindi mo alam kung paano ito gumagana, baka hindi mo mapakinabangan ang maximum benefit na dapat sa'yo. At ayokong mangyari yan. Kaya sinasabi ko sa'yo ngayon pa lang, pagdating ng Disyembre 2, 25, kung malapit ka nang mag-retire, magpa-assessment ka sa branch. Huwag kang matakot pumunta at magtanong dahil hindi ito simpleng bagay na pwedeng hulaan-hulaan lang. Pensyon yan, buwan-buwan mo tatanggapin for the rest of your life. Now, pag-usapan naman natin ang pinakapinipigil na tanong pero lahat iniisip. Magkakaroon ba ng dagdag o bawas sa monthly na natatanggap? Ang simple pero diretsong sagot ay may mga seniors na tataas ang matatanggap. May ilan na mananatiling pareho at may iilan na posibleng ma-adjust depending sa updated verification status nila. Pero hindi siya basta automatic na pagtaas o bawas. May formula pa rin, may base years, may contributions at may specific categories. Pero ang magandang balita para sa karamihan ng seniors, ang mga adjustments ay designed para mas maging fair at accurate. Hindi para pabigatin ang buhay mo at hindi ito ginagawa ng biglaan. Kaya nga ina-announce sila almost a year in advance. While we're at it, pag-usapan din natin ang big conception. Yung sinasabi ng iba na agad may bagong rules, ibig sabihin mas malaki ang perang kailangan i-withdraw ng gobyerno. Kaya posibleng maging unstable ang system. Hindi ito entirely accurate at ang reforms na to ay ginawa para mag-stabilize, hindi para magpahirap. Kung ang goal nila ay maubos ang pondo, hindi sila maglalagay ng alignment process na nagha-harmonize ng records para maiwasan ang duplicate claims at hindi sila magpapahigpit ng verification kung ang intensyon ay gawing maluwag ang system. Ang point, gusto nilang siguraduhin na ang perang inilalabas ay tama, napupunta sa tamang tao at hindi nasasayang. May isa pa akong napakahalagang punto na gusto kong i-highlight, ang digital transition. Simula Disyembre 2025, mas maraming parte ng proseso ang ililipat sa digital platforms. Hindi ibig sabihin na mawawala ang on-site service. Nandyan pa rin yan. Pero para sa mga seniors or pamilya ng seniors na marunong gumamit ng phone or may anak na tech-savvy, malaking tulong to para hindi na pila ng pila tuwing mag-a-update ng records. Ang mga confirmation forms, ID validation at communications ay mas magiging available online. Ang ibig sabihin, hindi mo na kailangan pumunta physically sa branch maliban na lang kung required talaga.
At para sa marami, malaking comfort yon. Mas kaunting lakad, mas kaunting abala, lalo na kung may iniindang sakit o hindi makalabas. Pero ayokong pabayaan ka sa hangin. Alam kong kahit gaano kaganda ang digital process, may mga seniors na hirap dito. Kaya kung isa ka sa mga hindi komportable sa technology, ang pinaka-practical na gagawin mo ay kausapin ang anak mo, apo mo, pamangkin, o kahit kapitbahay na marunong. Sabihin mo, "Pakisama ako mag-update ng account ko sa opisina. Ayokong ma-delay ang pensyon ko," at huwag kang mahiyang humingi ng tulong. Hindi ito kahinaan, ito ay paraan para masigurado ang future mo. Gusto ko ring sagutin ang isa pang common na tanong: may mga bagong requirement ba sa pag-claim ng survivor benefits? Ang sagot, oo. May ilang adjustments, mas magiging malinaw kung sino ang authorized, paano kukunin at paano maiwasan ang fraud. Para sa mga pamilya ng seniors, mahalagang alam nila to para hindi sila malito sakaling may emergency o biglaang pangyayari. Ngayon, bago tayo magtapos, gusto kong bigyan ka ng tatlong bagay na dapat mong tandaan. Hindi bilang listahan pero bilang mindset. Una, hindi ito panahon para kabahan. Panahon ito para maghanda. Pangalawa, hindi sapat na basta may pensyon ka, dapat alam mo kung paano ito gumagana. Pangatlo, ikaw mismo ang may hawak ng kapalaran ng pensyon mo. Hindi mo dapat iaasa lang sa bali-balita. Kaya kung feeling mo marami pang dapat ipaliwanag, huwag kang mag-alala. May kasunod na video tayo na mas lalalim pa sa mga particular na rule changes kasama ang step-by-step guide kung paano maghanda para sa Disyembre 2, 25 reforms. Pero bago ka umalis, may isa pa akong pakiusap. I-like mo ang video na to hindi dahil sa algorithm lamang, kundi dahil mas marami pang seniors ang makakakita nito kapag nilike mo. At kung may isang senior citizen na matutulungan natin mula sa stress, confusion o kawalan ng impormasyon, panalo na tayo.